Magluto tayo guys ng kalabasa. So ayan ang ating kalabasa. Ay pinakuluan na ito guys, kailangan malinis. At saka i-slice-slice nyo yung kalabasa. Tapos ganituhin nyo, i-mash. At saka ang next na gagawin ko ay nilagyan ko ng dog food. So isa lang ang aking dog, kaya isa lang yan. Ang next po ay lalagyan ko naman ng cat food para sa mga pusa kong tatlo. So ayan, minix ko lang. Para sa mga alaga nyo, para mas healthy. So ayan, nilagyan ko guys ng ano, wet food kasi para naman mga mo'y malansa kasi wala akong isda guys. So dapat talaga isda talaga, pero ito na lang tuna. Masarap din naman to siya guys. So ayan, gustong gusto ng mga alaga ko. So ilalagay lang ko siya ng pakunti-kunti lang para lang naman magkalasa at maging malansa. So ayan guys, mainit-init pa kaya hinahalo-halo ko muna. So ayan. Ilalagay ko muna to sa electric fan para mahanginan. At saka ipapakain ko na sa kanila guys. So ayan, sarap na sarap sila guys. Ayan, ang aking dog ay may collar, e-collar kasi nangangamot ang kanya, sa kanyang paa. So ang aking mga pusa, ang sarap ng kain. Umalis na si Caramel dahil nag-C R. So ayan, silang dalawa na. Thank you for watching.